Magandang hapon po sa inyo. Nandito po tayo ngayon sa bahagi ng North Atlantic Ocean. Uh, nasa karagatan po ng Atlantic Ocean, Atlantic Sea. Gusto ko ipakita ko sa inyo. Uh, andito po tayo sa North Atlantic Ocean. Kasama po natin si... Dito po, kasama po natin si Vice Mayor uh, De La Cruz ng Malabon City at mapalad po tayo. Kasama rin po natin si Ambassador uh, dito po sa The Netherlands. Uh, pakilala po kayo, nickname natin, Ambassador Ed.
Ed
Uh, kasama po natin si Ambassador Ed Malaya ng uh, Bicol na nasa kayo ay nasa Netherlands.
Malaya.
Kasama po natin si si Mayor Mayor Ninong De La Cruz ng Malabon. Meron pong pag-aaral po sila dito. Sinamahan ko po itong mga local officials natin, uh, Vice Mayor ng Malabon, Vice Mayor ng Makati City, Vice Mayor ng Cebu City, sa, sa Mindanao.
Mindanao.
Uh, Mayor, ano po kang Vice, ano pong inaasahan natin na matututunan dito sa pag-aaral dito sa The Netherlands?
Ah, uh, po, malaman po natin yung set-up ng uh, ang uh, ginagawa na sa agrikultura dito.
Uh, kayo sa ilang araw, pero sobrang lamig dito. Uh, Vice Mayor, nanginginig na tayo rito. At, uh, at kakausapin natin si Ambassador. Ambassador, kumusta po ang mga kababayan natin dito sa sa Netherlands? Uh,
Ah, maigi naman po, Senator. Uh,
uh, ilan pa ang Pilipino kayo dito?
ah, mga seventeen thousand. So, relatively konti compared sa mga uh, ibang lugar. Uh,
Sa, sa buong Europe po, isa po sa pinakamaliit na na uh, community ng Pilipino dito sa the Netherlands.
opo. Oo. Ah, yes.
So, anong trabaho po nila dito?
Uh, well, madami ho tayong professionals uh, at saka karamihan ho ay mga babae na nakapangasawa ng mga uh, Dutch. Uh, so, relatively uh, maayos po yung kanilang kalagayan.
Ayun.
Meron naman po kan nagninegosyo, may restaurant, may uh, sari-sari store, groceries, ang tawag dito, toko. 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 <laughs> So,
Oh. So, meron din mga Pilipino store po dito.
meron ho, uh, pailan-ilan. Yeah.
Uh, napakaganda na agrikultura dito, yung lalong-lalo na yung mga bakahan, uh, gatas, dairy, saka yung keso. Kailangan magkaya natin lalo sa Nueva Ecija, meron tayo doon sa Central Luzon State University.
Oo, tama.
Pero may kulang pa siguro. So yun ang kailangan natin ma- ma-replicate sa Pilipinas at malaking magiging tulong ng ating uh, embassy rin. Ayun, Pilipinas, kumakaway sa atin. Oh, Pilipinas siguro yun.
<laughs> Oo.
Kamusta po kayo? O, Pilipina nga, Pilipina.
<laughs> Opo, oo.
So, itutuloy po natin itong mga pag-uusap dito at papasok lang kami sa loob at napakalamig po rito sa labas. Uh, salamat po, Ambassador.
Ay, walang anuman.
Salamat po at uh, salamat din po sa pag uh, sa, sa amin dito.
Oo, oo.
Shout out po sa mga taga-Leyte, yung mga taga-Tulag na nanonood ngayon. At uh, babalik po kami, balikan natin si Vice Mayor Yamayumo. Vice, uh, ano po inaasahan natin sa mga pag-aaral natin dito sa Netherlands?
Opo. Yun nga po, quality yung ating pong mga local development i-apply po natin sa, sa ating pong bansa. Siyempre po yung uh, agrikultura,
Yung uh, mayaman dito ang magsasaka. So, babalikan po natin sina, sina Vice at uh, tayo po ay nilalamig na po dito. Uh, napakaraming mga
sarili sa
namamasyal dito, mga bata. Tayo. Uh, babalikan po namin kayo at napakalamig na po rito. Uh, uh, papasok muna kami. Sobrang, sobrang ginaw na po rito. Ito po sa ito, Francis na rin. Uh, hindi natin kalimutan i-subscribe, follow. Uh, T V. Magandang ano oras po sa atin. Uh, kaalas diyes siguro ng gabi dyan sa Pilipinas. Uh, nine fifty-seven ng gabi.
Alas nine fifty-seven.
Dito naman po ay two fifty-seven ng hapon. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ito po si Senator Francis Tolentino. Uh,
Pilipino.
Pilipino tayo kumakaway dito. Uh, uh, natin sa T V. Salamat po sa mga bye-bye.